Yun! Mag-vlog na! Ayun, what's up po mga friend, mga kaibigan. Ito na naman tayo, nasa harap ng camera, short video. Nung po tayo umuwi ng ano, nung umuwi po tayo ng Pilipinas nung nakaraang buwan. So napansin ko lang po talaga na talagang napakaganda ng ating bansa. Super ganda, lalo na yung mga bundok natin. Super ganda, nakakamiss. Ayun nga po, makwento ko lang, nung umuwi po ako ng Pilipinas nung nakaraang buwan, napansin ko ang laki ng pagbabago simula Maynila hanggang sa probinsya namin, sa Tiaong. Ang laki ng pinagbago. Ewan ko baga. Kaya tinatamad lagi tayo mag-vlog. Ito po yung lugar ko sa Pilipinas kung saan talaga namang na-miss ko talaga yung mga berde, lalo na yung paligid mo, puro berdeng-berde. Kasi po dito sa Nevada, halos lahat dito disyerto. Halos lahat wala po kayong masyadong makikitang mga puno na talagang yung mga puno ng mangga, saging, yung mga local na puno natin, wala dito sa Nevada. Makikita nyo lang dito, maliliit na pine tree, maliliit yung mga puno, ayun, mga parking lot, ayun, tapos ano pa ba, karamihan parking lot, casino, lalo na sa Las Vegas, puro casino. Ayun, ito pong vlog na to ay kwento ko po nung ako'y umuwi ng Pilipinas. Ayan. Siya nga pala po, kung bago lang po kayo sa channel natin, please subscribe. Kaya siguro wala tayong nakukuhang subscriber kasi kung mag-upload tayo ng video, napakatagal. Kaya walang nagtitiwala sa atin. <laughs> Ayan. Ayun, baka naman siguro po yung makakuha, baka naman po siguro makakuha tayo ng subscriber ngayon. So, pipilitin po nating humarap sa camera at tayo magbablog kahit hindi tayo sanay. Ayun. So guys, ito po yung ating journey pabalik ng Pilipinas. Ayun, simula po dito sa Las Vegas, lumipad tayo hanggang sa airport ng Manila, and then yung pag-uwi natin papuntang Quezon, dumaan po tayo sa SLEX, and then nakarating po tayo sa ating bahay. Ayun. At na-miss na na-miss, na-miss na na-miss ko talaga po yung lugar ko. Palibasa nga dito, walang ganyang klaseng lugar na kung saan malaya ka talagang maglakad-lakad. Eh dito po, pag uminit dito, talagang sabi nga ng iba, magbagsak ka ng itlog sa kalsada, maluluto yung itlog. Kasi mainit dito.
Ayun. So, ito po yung lugar ko. Pakita ko sa inyo yung lugar ko. Ito po siya. Ayan, yan po yung bakuran natin. Ayan po yung kalsada natin. Ayan po yung lugar. Ayan. Lalo na po ito, itong may kawayan na to, miss na miss ko po kasi tinatambayan ko po ito. Habang mga kaibigan ko po, nagiinuman kami dito sa ilalim ng kawayan na to. Ayan. Yan ang mga nami-miss ko pong lugar dyan sa atin sa Pilipinas. Alam mo yung mga barkada natin, hindi natin maiwasan lagi tayo iinom pagka, lalo na pag bagong dating, di ba? Bagong uwi ng Pilipinas, sabik na sabik tayo sa alak natin. Ayan. Guys, kung bago lang po kayo sa channel natin, please subscribe. Tulong sa channel natin, Hilto TV. Marami pong salamat. Sa susunod po sigurong mga vlog natin, baka i-upgrade na po natin yung ating video. Baka magkaroon na po tayo ng aerial shot. Kukuha na po tayo ng yung drone. Yan, nakapag-ipon-ipon po tayo ng konti. So, babanat po tayo ng mga drone shot sa mga susunod na mga video natin. Sana po ay matuloy yun. Ayun po, advance information po sa channel natin. Ayun, sana po ay lumaki pa yung ating channel. Yun lang naman ating hinihiling, ang mapaganda at mapalaki yung channel natin. Ayun. So, ito po yung bagay na nagpamiss sa akin sa pag-uwi. Yung bahay natin, syempre. Tapos yung lugar kung saan tayo lagi nandoon. Ayun, nung tayo po ay manatili na dito sa Nevada, ayun po yung aking nami-miss lagi, yung lugar natin na maganda. At syempre, yung bansa na rin natin na talaga namang hindi mo kayang ipagpalit kahit saang bansa. Mahal na mahal natin ang ating bansa. And guys, kung kayo'y nakaabot na sa videong ito, paki-comment po kung saan po kayong bansa ngayon nakarating o kung saan po kayong lugar para alam po natin kung saan saan nakaabot ang videong ito, kung may manunood sa video natin ito. Ayan. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel and marami pong salamat doon sa mga lagi pong napapadaan sa ating channel para i-check yung ating channel. Thank you very much po. Number one po talaga yung mga manonood. Ayun. Thank you very much po. Ito, konting sharing lang po tungkol sa ating nami-miss at kinalakihang bansa. Ayun. Hirap talaga. Alam nyo, konting Ano ko lang po sa inyo, sasabihin ko lang po sa inyo, 4 years na po tayo, pero ang channel natin parang 1 month pa rin. <laughs> Ayun. Eh kasi po, kailangan, sabi nga nung ano, pag mag-upload ka, tapos pababaya mo, buwan na bago ka uli mag-upload, eh walang mangyayari. Eh wala po itong magagawa, talagang medyo busy, tamad. Ayan, kaya nga siguro walang nagsasubscribe kasi tamad tayo. Ayun. Pero kayo na po ang bahala sa channel natin. Ayan, na-miss lang po natin yung ating kinalakihan. So, hali kayo, samahan niyo ako. Puntahan natin yung ating kinalakihang lugar sa Pilipinas. Thank you po. Thank you very much.
He said I was in my early 40s with a lot of life before me when a moment came that stopped me on a dime. I spent most of the next days looking at the x-rays and talking about the options and talking about sweet time. I asked him when it sank in that this might really be the real end. How's it hit you when you get that kind of news? Man, what'd you do? And he said, I went skydiving, I went Rocky Mountain climbing, I went 2.7 seconds on a bull named Fu Manchu, and I loved deeper, and I spoke sweeter, and I gave forgiveness I've been denying. And he said, someday I hope you get the chance to live like you were dying. He said I was finally the husband that most of the time I wasn't, and I became a friend a friend would like to have. And all of a sudden going fishing wasn't such an imposition. And I went 3 times that year I lost my dad. Well, I finally read the good book and I took a good long hard look at what I'd do if I could do it all again. And then I went skydiving, I went Rocky Mountain climbing, I went 2.7 seconds on a bull named Fu Manchu. And I loved deeper, and I spoke sweeter, and I gave forgiveness I've been denying. And he said, someday I hope you get the chance to live like you were dying, like tomorrow was a gift and you got eternity to think about what you do with it. What did you do with it? What did I do with it? What would I do with it? Skydiving, I went Rocky Mountain climbing, I went 2.7 seconds on a bull named Fu Manchu. Man, I loved deeper, and I spoke sweeter, and I watched an eagle as it was flying. And he said, someday I hope you get the chance to live like you were dying, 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 to live like you were dying.